Pinayuhan tayo ni Solomon na huwag magtiwala sa isang babae na kumikilos sa ganitong paraan. Bilang karagdagan sa espesyal na karangalan na aming inutang ipagkaloob sa salita ng Diyos, na noon isinulat ng banal na inspirasyon ng pinag-uusapan ng mga taong may karanasan ng paksa, sinasabi sa atin ng karunungan, pansinin mo. Ngayon, nais naming pag-aralan ang uri ng babae na hindi dapat pagkatiwalaan kahit na ilang mga banal na kasulatan ang nagbabala sa atin masasamang babae. Bibigyan natin ng espesyal na pansin sa mga babala ni Solomon. Sa pagtatapos ng sermon na ito, obserbahan natin kung paano siya ay isang babaeng banal. Pagdating sa karanasan sa kababaihan, si Solomon ay isang mahusay Panginoon sa lahat ng mga hari na kailanman umiral. Walang nakarehistrong magpakasal hanggang seven hundred asawa at three hundred babae. Sa kabuuan, si Solomon ay may mga koneksyon kasal sa isang libong babae. Sa pagtatapos ng kanyang buhay, isinulat niya ang sikat na taludtod ng banal na kasulatan na nagsasabing walang kabuluhan sa walang kabuluhan. Solomon ibinebenta sa kasiyahan sa mga babae, ngunit ang kanyang mga aksyon ay nagbunga lamang kalokohan. Yung tipong magsalita yung lalaking ganyan ng babaeng hindi dapat pagkatiwalaan. Dapat tayong makinig ng mabuti. At sa parehong ugat, kapag pinag-uusapan niya ang babaeng mapagkakatiwalaan mo at humanap, kailangan din nating makinig pansin. Sa aklat ng mga kawikaan, si Haring Solomon nag-aalok sa amin ng iyong payo sa mga katangiang dapat nating hanapin sa a-asawa. Sinasabi niya sa amin na ang isang banal na babae ay nagkakahalaga higit pa sa mga rubi, na siya ay masipag at magaling na tagapangasiwa ng iyong tahanan. Sinasabi rin nito sa atin na ang isang mabuting asawa ay mapagkakatiwalaan, mapagmahal at mabait, pagiging pinagmumulan ng kagalakan at pagpapala para sa iyong asawa. Sa aklat ng Ecclesiastes, si Haring Solomon nagsasabi sa amin na marami siyang asawa at concubines, ngunit inamin din yon nagkamali sa kanilang mga pagpili. Binabalaan niya tayo na huwag dayain para sa kagandahan o kagandahan, ngunit ang humanap ka ng babaeng may magandang ugali, katalinuhan at kabaitan. Pinapayuhan tayo na lumampas sa hitsura, panlabas, at pumili ng isang babae na tapat, mapagkakatiwalaan at ibahagi ang aming mga halaga at paniniwala.
Mahal kong mga kapatid, kaya nga ang payo ni Solomon may katuturan ngayon bilang sila ay sa kanilang kapanahunan. Ang pagpili ng tamang partner ay isa sa mga pinakamahalagang desisyon na kukunin natin sa ating buhay, at ito ay desisyon na makakaapekto sa atin sa loob ng maraming taon. Pag-aralan natin ang mga kawikaan ni Solomon tungkol sa mga uri ng kababaihan kung kanino hindi dapat magtiwala o payagan ating buhay. Ang mga panganib ng immoral na babae, Kawikaan twenty-three, twenty-seven, twenty-eight. Para kay Solomon, ang isang patutot ay parang isang malalim na balon at isang manunukso ay parang amakitid na balon. Nagtatago din siya sa likod, naghihintay para sa isang biktima at pinatataas ang bilang ng mga infidels sa mga lalaki. Sa sipi na ito, binanggit ni Haring Solomon ang dalawa mga uri ng babae, ang puta at ang lihis na asawa, parehong mapanganib at may potensyal lumihis sa tamang landas. Inihahambing ang puta sa isang balon malalim, isang lugar ng panganib at kalabuan, at gayon din sa isang pagtambang handang umatake sa mga lalaki walang hinala. Ang tumalikod na asawa sa kabilang banda ay kumpara sa isang makitid na balon na maaaring magmukhang kaakit-akit at nagre-refresh sa simula, ngunit ito ay sa panimula isang lugar ng panganib at kamatayan. Pinaparami rin niya ang mga infidels sa mga tao na ikinakalat ang kanyang impluwensyahan at pamunuan ng iba sa pamamagitan ng alandas ng pagkawasak. Malinaw ang babala ni Solomon. Ang maaring humantong sa atin ang sexual na imoralidad patungo sa landas ng pagkawasak, sinisira ang ating relasyon, pamilya at buhay. Higit pa rito, maaari itong magkaroon ng mga kahihinatnan malawak nakakaapekto hindi lamang sa atin ating sarili, kundi pati na rin ang mga nakapaligid sa atin sa paligid. Isang perpektong halimbawa ng uri ng babaeng binanggit sa Kawikaan twenty-three to twenty-seven at twenty-eight ay asawa ni Potiphar. Ang asawa ni Potiphar ay isang karakter ng Bibliya at ang kasaysayan nito ay nagsisilbing binabalaan tayong lahat tungkol sa mga panganib ng sexual na tukso at ang mga kahihinatnan ng pagbigyan siya. Siya ay asawa ni Potiphar, isang opisyal Egyptian na responsable sa pagbabantay sa palasyo. Sinasabi sa atin ng Bibliya na nadama niya na akit kay Jose at sinubukan siyang akitin paulit-ulit, ngunit tumanggi si Joseph sa kanya pag-atake na nagsasabing, "Paano ko gumawa ng gayong kasamaan at magkasala laban Diyos?"
Alam natin na si Joseph ay nakatira sa bahay ni Potiphar sa loob ng ilang taon at iyon ang kanyang asawa. Sinubukan siyang akitin ni Potiphar patuloy na maaring tumagal ang parehong eleven taon ng paglaban sa tukso sa bahagi ni Joseph. Kawikaan twenty-three, twenty-seven to twenty-eight. Ang patutot ay isang malalim na balon at isang manunukso ay ang makitid na balon. Nagtatago din siya sa likod naghihintay para sa isang biktima at pinatataas ang bilang ng mga infidels sa mga lalaki. Sa kabila ng pagtanggi ni Jose, ang asawa ni Jose si Potiphar ay patuloy na hinabol siya at isa-isang araw na corner siya nito at sinubukang ipilit ang sarili sa kanya. Nagawa ni Jose na makatakas, umalis bumalik ang balabal ay nanatili sa kanyang mga kamay at pagkatapos ay maling inakusahan niya ito na sinusubukang magsaya sa kanyang gastos. Marami tayong matututuhan mula sa asawa ni Potiphar at kay Jose. Mga aral na matututuhan natin mula sa asawa ni Potiphar, maaaring akusahan ka ng mga maling tao at subukang ipadala ka sa iyong kamatayan, kahit na ikaw ay inosente at walang ginawang mali. Ito ay kapuspalad, ngunit ito ang mundong ating ginagalawan. May mga lalaki at babae tulad ng asawa ni Potiphar. Sana ang mundo ay isang lugar kung saan ang lahat ay tapat at hindi nagbigay ng maling patotoo laban sa isa't isa. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi ito ganoon. Noong panahon ni Jose at ng asawa ni Potiphar, mabigat ang mga parusa at walang halaga ang buhay ng isang alipin tulad ni Jose. Kaya naman, alam ng asawa ni Potiphar na ang paratang niya ay halos mga hulugan ng hatol na kamatayan para kay Jose. Gayunpaman, nagsinungaling siya tungkol sa marangal na lalaki na ito dahil lamang sa hindi ito sumunod sa kanyang kalooban. Ang mga babaeng tulad niya ay umiiral pa rin at ang mga lalaki na may parehong kalikasan ay umiiral pa rin na sa pamamagitan ng hindi pagsuko sa kanilang mga pagnanasa ay hindi magdadalawang isip na subukang sirain ka. Ang asawa ni Potiphar ay isang babala sa ating lahat tungkol sa mga panganib ng sexual na tukso. Siya ay isang babaeng hinihimok ng mahalay na pagnanasa at handang gamitin ang kanyang kapangyarihan at impluensya para makuha ang kanyang nais, sinisira ang buhay ng ibang tao upang masiyahan ang kanyang sariling mga hilig, handang ipadala si Joseph sa kanyang kamatayan para sa kanyang mahalay na pagnanasa. Bilang mga Kristiyano, tinawag tayong mamuhay ng dalisay at kabanalan, iwasan ang sexual na imoralidad at parangalan ang Diyos ng ating mga katawan.
Nangangahulugan ito na dapat tayong maging maingat sa kumpanyang pinapanatili natin at sa mga pagpiling gagawin natin. Ang asawa ni Potiphar ay nagsisilbing babala tungkol sa mga panganib ng sexual na tukso at sa mga kahihinatnan ng pagsuko dito. Dapat tayong maging mapagbantay laban sa mga tuksong dumarating sa atin at labanan ang mga ito ng buong lakas. Dapat din tayong maging maingat sa mga taong ating nakakasama dahil mayroon pa ring mga asawa ni Potiphar sa mundong ito, kapwa lalaki at babae, at ang pag-iisip ay walang muwang. Siya ay isang babaeng may asawa na nagsisikap na mangalunya sa isang taong nagtrabaho para sa kanya at maaaring madaling magpadala sa panggigipit. Wala siyang pakialam sa kanyang asawa, sa kanyang kasal o sa buhay ng tao. Ang asawa ni Potiphar ay may masamang ugali, kaya naman siya ay isang perpektong halimbawa ng uri ng babae na binanggit sa Kawikaan twenty-three twenty-seven to twenty-eight. Si Potiphar sa pagpili ng kanyang asawa ay malinaw na hindi inuuna ang pagkatao. Mag-alala tungkol sa katangian ng mga taong pipiliin mong makasama. Mga aral na matututuhan natin mula sa paglaban ni Joseph sa tukso. Ang halimbawa ng paglaban ni Jose ay makapangyarihan para sa ating lahat. E pinapaalalahanan niya tayo na kahit gaano kalakas ang tukso, lagi tayong may pagpipilian. Maaari nating piliin na sumuko sa ating mga hangarin at sumuko sa kasalanan, o maaari nating piliin na labanan ang tukso at parangalan ng Diyos sa pamamagitan ng ating mga katawan at kilos. Maaaring sinubukan ng asawa ni Potiphar na akitin si Jose sa loob ng eleven taon, ngunit nanatiling tapat si Jose. Hindi siya sumuko sa mga hangarin ng kabataan. Sigurado akong magiging kaakit-akit na babae ang asawa ni Potiphar, ngunit nilabanan niya ang tukso. Lagi tayong may choice. Ipinakikita ng Genesis thirty-nine eight na bilang tugon sa pag-uusig ng asawa ni Potiphar, naalala ni Jose kung gaano kalaki ang nawala sa kanya at ang tiwala na ibinigay sa kanya ng kanyang Panginoon. Ang totoo, ngayon, ang bawat taong nakikinig sa akin, bata man o matanda, may asawa o walang asawa, ay maraming mawawala sa pamamagitan ng pagpapadala sa tukso at pakikisangkot sa maling tao. Ang tuksong ito ay hindi katumbas ng halaga na mawala ang iyong kasal o isailalim ang iyong mga anak sa diborsiyo. Hindi sulit na mawala ang iyong kawalang kasalanan o ang iyong kakayahang maglingkod sa Panginoon. Ang pakikitungo sa maling tao ay nagbuwis ng buhay ni Samson. Ito ay isang bagay na seryoso. Ano ang aabutin mo nito? Ano ang aabutin mo upang tumuon sa karakter, Ngayong nakita na natin ang uri ng babae na dapat iwasan ng isang lalaki at ang uri ng babae na dapat tanggihan ng isang babae, tingnan natin ang ilang halimbawa ng babaeng hinahanap ng Bibliya at ang uri ng babae na dapat pagsikapan ng mga babae. May mga kahanga-hanga, may takot sa Diyos, tapat at mabait na kababaihan sa mundo, at kung gusto nating sundan ang landas ng kabanalan, dapat nating hanapin ang mga katangiang ito. Ginagabayan tayo ng mga banal na kasulatan na pumili ng mga taong kapareho natin ng mga pinahahalagahan at paniniwala na tapat at mapagkakatiwalaan. Ang banal na babae, gaya ng inilarawan sa Kawikaan, ay higit na mahalaga kaysa mga rubi. Siya ay masipag, maayos na namamahala sa kanyang tahanan, mapagkakatiwalaan, mapagmahal at mabait, at pinagmumula ng kagalakan at pagpapala sa kanyang asawa. Bilang mga Kristiyano, hinihikayat tayong mamuhay ayon sa mga simulaing ito na umiiwas sa mga patibong ng tukso at naghahanap ng integridad at karangalan sa ating mga relasyon. Ang kwento ni Jose at ng asawa ni Potipar ay nagsisilbing aral para mabatid natin ang tunay na intensyon ng mga tao at manatiling matatag sa ating pananampalataya at moralidad. Kung ikaw ay kasal sa isang kahangahangang babae o ang iyong anak ay sapat na mapalad na magkaroon ng isa bilang asawa, pahalagahan at mahalin siya. Isang kasinungalingang diretsyo mula sa kailaliman ng impyerno ang sabihing wala ng mga pambihirang babae. Nasa labas sila. Hindi huminto ang Diyos sa pagpapalaki sa kanyang mga banal na anak na babae. Ang magandang babae, Kawikaan eleven to sixteen. Ang mabait na babae ay nag-iingat ng karangalan at ang malalakas na lalaki ay nag-iingat ng kayamanan. Ang isang magandang babae ay mabait, magalang at magalang. Siya ang tipo ng babae na akmang-akma para sa bawat Kristiyanong lalaki para sa kasal. Bagamat may mataas na antas ng pagkabulok sa ating lipunan, iniingatan pa rin ng Diyos ang mga makadiyos na anak na babae para sa kanilang mga anak na lalaki. Kung hahayaan mong gabayan ka ng Diyos, maglalagay siya ng mabait na babae sa iyong landas. Ipinaalaala sa atin ng Kawikaan eight twenty-two na ang mabuting asawa ay isang pabor na dapat tanggapin ng bawat lalaki mula sa Panginoon.
Ang isang mabait na babae ay hindi lalapastangan sa kanyang asawa gaya ng ginawa ni Vashti kay Haring Xerxes. Siya ay magalang at sumusuporta sa pananaw ng kanyang asawa. Hindi tulad ni Jezebel na nag-udyok kay Ahab na gumawa ng masama sa harapan ng Panginoon, ang isang mabait na babae ay sumusuporta sa kanyang asawa sa paglilingkod sa Panginoon. Sa salawikain na ito, nakikita natin ang isang magandang katotohanan na may kaugnayan pa rin hanggang ngayon. Sinasabi niya sa atin na ang isang babaeng maganda na naglalaman ng kabaitan, kagandahan at pagpipino ay mananatiling karangalan. Ngunit ano ang ibig sabihin ng pagiging mabait? Ang pagiging mapagbigay ay ang pagiging mabait at maalalahanin sa iba, maging magalang at magalang sa ating mga pakikipag-ugnayan upang ipakita ang pakikiramay at empatiya sa mga nakapaligid sa atin. Ang biyaya ay isang katangian na nagpapakita ng pag-ibig ni Kristo at ito ay isang birtud na lalong nagiging bihira sa ating mundo ngayon. Sinasabi sa atin ng salawikain na ang isang babaeng maganda ay mananatili ang karangalan. Ang karangalan ay isang salita na may malaking bigat. Ito ay tumutukoy sa isang malalim na paggalang at pagpapahalaga na mayroon tayo para sa isang taong nakilala ang kanilang sarili sa pamamagitan ng kanilang karakter, kilos at reputasyon. Ang karangalan ay isang mahalagang kalakal na mahirap makuha ngunit madaling mawala. Ang mabait na babae, Kawikaan thirty-one ten eleven. Sino ang makakahanap ng babaeng mabait? Sapagkat ang halaga nito ay higit pa sa mga rubi. Ang puso ng kanyang asawa ay nagtitiwala sa kanya ng may tiwasay, kaya't hindi niya kailangan ng masamang nakuha. Ang pagiging banal ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng mahusay na moral na katangian. Ang halaga ng isang banal na babae ay higit pa sa ginto at pilak. Maaari niyang makuha ang tiwala ng kanyang asawa. Sinasabi sa atin ng salawikain na ang puso ng kanyang asawa ay nagtitiwala sa kanya ng ligtas upang hindi siya mangangailangan ng samsam. Ang babaeng ito ay pinagmumulan ng seguridad at kumpiyansa para sa kanyang asawa at lubos niyang maaasahan ito. Siya ay isang babaeng may malaking halaga at ang kanyang halaga ay hindi nasusukat sa material na pag-aari, ngunit sa kanyang pagkatao, sa kanyang mga aksyon at sa kanyang pagmamahal. Ang babaeng ito ay banal, na nangangahulugan na siya ay naglalaman ng pinakamataas na moral at etikal na mga halaga. Siya ay tapat, mapagkakatiwalaan, at may integridad sa lahat ng kanyang pakikitungo. Siya ay mabait at mahabagin sa iba at naglilingkod sa kanyang pamilya at komunidad ng may mapagbigay at mapagmahal na puso. Siya ay isang babaeng may pananampalataya at ang kanyang buhay ay nakaugat sa kanyang relasyon sa Diyos. Sinasabi rin sa atin ng salawikain na ang halaga nito ay higit pa sa mga rubi. Ang mga rubi ay mahalagang hiyas, ngunit ang halaga ng babaeng ito ay hindi maihahambing sa anumang material na pag-aari. Ang iyong halaga ay napakahalaga at nagmumula sa kagandahan ng iyong pagkatao, ang kadalisayan ng iyong puso at ang lalim ng iyong pagmamahal. Mahal kong mga kapatid, sikapin nating lahat na maging katulad ng banal na babaeng ito. Hangarin natin na isama ang pinakamataas na moral at etikal na pagpapahalaga, maging tapat, mapagkakatiwalaan at may prinsipyo sa lahat ng ating kilos, magpakita ng kabaitan at pakikiramay sa mga nakapaligid sa atin, at paglingkuran ang ating mga pamilya at komunidad ng may bukas palad at mapagmahal na puso. Maging babae tayo ng pananampalataya at hayaang mag-ugat ang ating buhay sa ating relasyon sa Diyos. Mayroon pa ring mga kahanga-hanga, makadiyos na kababaihan sa mundo at bilang isang lalaki, dapat mong sikaping hanapin siya at bilang isang babae, dapat mong sikaping maging siya.